Marahil marami sa inyo ang may hawak na ng baryang ito sa inyong koleksyon o kaya naman ay nakakita na nito. Isa itong commemorative coin ni Antonio Luna sa kanyang ika one hundred fifty years na paggunita sa kanyang kabayanihan na nagsimula sa taong eighteen sixty-six hanggang taong two thousand sixteen. Nilabas ng Bangko Sentral ang baryang ito na commemorative coin ni Antonio Luna noong taong two thousand sixteen. Magkano na kaya ang collector's value niya ngayon? At may napabalita na nga na mataas na ito. Sa mga interesadong malaman ang totoong collector's value niya ay tapusin lang ang video ito. Pero bago ko ituloy, intro muna tayo. Hello guys, welcome to my YouTube channel, Coin Hunter twenty-three T V. Please subscribe for more video updates. Siguro ang ilan sa inyo ay napanood na ang isang short video ng isang coin vlogger and coin collector na sinasabi niya sa kanyang video content na ito ay umabot na raw sa record ng numista sa halagang mahigit twenty thousand pesos. Mind-blowing para sa akin ang balitang ito. Isipin ninyo, twenty thousand pesos. Ilang sakong bigas na kaya ito? O kaya gaano karaming groceries ang mabibili nito sa supermarket? Actually, marami na siyang videos na ganun ang tema ng kanyang mga sinasabi sa halos lahat ng videos niya. At ito marahil ang gustong-gustong marinig at malaman ng mga coin collectors na bago pa lang o coin dealers na nagbebenta na ng mga coin collections nila. Sa tuwing may nalalaman ako na ganitong balita, laging sumasagi sa akin yung kanta ng Eraserheads.
Bago maniwala ha, mag-isip-isip ka muna ha, marami ang sa maling akala. Pasensya na po kayo sa boses ko.
Sana napatawa ko kayo sa aking, uh, boses, pero gusto ko lang linawin sa inyo na hindi lahat ng bagay na nalalaman natin sa social media ay totoo. Lahat po tayo ay may sariling paghuhusga at, uh, nirerespeto ko ang bagay na yan. At mas magagabayan po tayo sa ating ginagawang pagkokolekta ng mga barya kung tayo ay nagmamasid din, pinag-aaralan ng mga ito para hindi tayo madaling madala sa mga sinasabi ng iba o napapanood natin sa social media.
Gusto ko lang iklaro ito. Hindi ko po sinasabi na hindi totoo ang lahat ng sinasabi ng mga content creator o vlogger na katulad ko na gumagawa ng mga ganitong klaseng review o pagtatalakay sa mga barya na ating kinokolekta. Pero naniniwala ako at alam ko na may nagsasabi sa kanila ng totoo. Gusto ko lang balikan yung sinabi ng vlogger na ito. Ang pagkasabi niya kasi na ang baryang ito na commemorative coin ni Antonio Luna ay umaabot na sa halagang mahigit twenty thousand pesos sa record ng Numista dahil meron na daw itong ginagawang pelikula tungkol sa kanya kaya umaabot na ito sa halagang mahigit twenty thousand pesos ang isa. Kung hindi po ako nagkakamali, ang ibig niyang sabihin ay may collector's value na ang commemorative coin ni Antonio Luna dahil sa ginagawang pelikula nito. At base sa sinabi niya ay ito ang naging basihan niya kaya umaabot na ito sa mahigit twenty thousand pesos. At base na rin sa record ng Numista na kanyang binanggit, pero wala naman siyang pinakita na record na ganun nga ang collector's value niya ngayon. Kayo na po ang gumawa ng sarili ninyong paghuhusga dahil naniniwala ako na may kakayahan pa rin tayo na malaman kung ang isang bagay ay totoo o hindi. Pero ang advice ko lang ay huwag madaling madala sa mga nalalaman natin sa social media, lalo na kung malaking halaga na ang sinasabi nila. Kung babalikan ko yung tanong kung ano ang collector's value niya sa ngayon, ay sa aking sariling opinion at palagay ay hindi po ito aabot sa halagang mahigit twenty thousand pesos. Dahil ang baryang ito ay common coin pa rin ito sa ating sirkulasyon at sa ating panahon ngayon. Ang tanong ngayon,
Bakit kaya may manloloko at bakit may nagpapaloko? Kayo na po ang sumagot sa tanong na ito.
sana nakapagbigay ulit ako ng kaunting kaalaman at paalala sa ating lahat sa mga napapanood natin o nalalaman sa social media. Kung nagustuhan mo ang video ito, ay huwag kalimutang i-hit ang subscription button sa baba, i-like at i-share na rin ito.